Hello everyone! Meron siyang baby oh. Bagong-bago. All white siya. Pasyal na naman tayo dito. Tingin ka lang dito sa mga kalapati. Wala pa, wala nang stress. Hanap tayo ng mga baby. Tinago kasi yung baby ng isa. Hindi makita masyado. Dahan-dahan kasi lilipad yan sila. Ayun, may baby oh. Yan, may baby siya oh. Ayun po, may baby yan siya. Hi! Ayun oh, may baby. Hello! Maraming baby ngayon kasi oh yan oh, may bagong pisa. Lumipad tuloy. Ayan oh, may baby siya. Yan pa oh, may baby din siya. Hindi pa siya lumipad. Binantayan niya kasi siguro yung baby. Ayaw niyang iwan yung babies. Ayan, may baby pa dito. Hi! All white. Ayan, may baby siya. Daming babies. Hello, babies. Ito, itlog lang sa kanya. Wala pa tong baby siguro. Naglumlum pa. Binalikan niya yung babies niya. Oh. Tinago niya. <laughs> Ganda nilang tingnan. Thank you for watching.